Ayan, ipakilala ko sa inyo. Ito si Gray. Ayan si Gray. Hindi humarap sa camera. Gray? At saka ito si Mackoy. Ito si Mackoy, ang entertainer namin. Ewan ko kung saan si Nico. Oh, ito si Nico. Oh, si Mackoy. Ito ang entertainer namin. Oh, ayan. Gray, ito si Buraho. Kahit anong ilagay mo na pagkain, kainin talaga niya.
Dili pa kang ngipon, ha?
Basta ano lang, nasanayan lang nila na pagkain yung ano, yung cat food or ano pa na pagkain, hindi yung ano, hindi nila kasanayan na pagkain.
Sakitan si
Yung ano talaga. Nico, come here. Ayan, ang dalawa, oh. Pumunta na sa ano, sa liblib. Hinahanap na, akala nila may ano ako. May impok ako dyan. Wala, naubusan na.
No, no,
Ayan, uminom na sila ng tubig. Ayan. Ayan si Nico. Si Nico, si Gray, tsaka si Mackoy. Si Liit ayaw pumasok, ewan. Matakot. Baka ma-scam. <laughs> Baka hindi na ilabas. Ayan. Ano talaga? Ito ang entertainer namin, si Mackoy. Hello, Maki. Hello, Maki. Are you okay? Maki? Ito si Nico, ang sobrang ano, sobrang malambing. Biro mo maghiga ka, aanuhin niya yung unan mo kay siyang mag-unan. Alisin sa ulo nga ulo. Ayan. Saan kaya yung isa? Hindi talaga pumasok si Liit. Ayan si Gray. Hello. Hello, Gray. Gray. Si Maki, oh. Pusing na pusing si Maki. Ayan. Basta may camera, ano talaga siya. Hindi yan magpanik sa camera, hindi takot yan sa camera. Nico! Nico! Ayan, sobrang lambing. Ito ang malambing namin. Ayan. Halika. Come here. Huwag mo na magkagat-kagat dyan. No, no. No, no. Ayan. Yung mama nila, yung big mama namin, ano na, buntis na naman, malapit na manganak. Ewan ko baka nanganak na yun. Ayan. Punta sila sa dada nila, sa ila master.
Hoy, ayan si Mackoy. Ayan si Gray. Hello, Gray. Gray. Finish. Tapos na almusal? Hmm? Ayan, I'm sure na nasa pintuan si Liit. Ayan, oh, sobrang lambing talaga. Makawala sa stress kahit wala kang ano. May iniisip ka na, ano bang iniisip? Ayan na si, ano, si Gray. Nakaano na. Nico! Nico! Thank you for watching. See you. Bye-bye. Ayan, balik naman. Gusto maglaro. Gusto na kagat-kagat. Kagat, kagatin niya ako. Huwag mo na. Huwag ha. Huwag mo akong kagatin ha. Huwag mo akong kagatin. Huwag ganun. Huwag ganun, ganun. Huwag ganun ha. Huwag mo akong kagatin ha. Laro man yan nila eh. Paak-paak. Hindi man yan i-ano. Hindi man yan nila ituloy. Hindi man yan ano. Laro-laro lang. Ayan, nagpak. Sobrang kati siguro. Ayan. Nagpakaut. Asus. Ayan, labas na. Ano na? Alis na siya. Diyan ka lang. Diyan ka lang, Gray. Gray? Halika, Gray. Gray, Gray. Psst. Gray, Gray. Ano ba yan? Uy, hala, linis, linis, linis. Tingnan nyo, pag mag-stay sa labas, oh, marumi talaga yung ano nila, oh. Inaano ko yung kamay ko. May mga ano, may dumi. Oy! Psst. Gray, Gray. Hello. Hello, Gray. Gray, Gray. Hala, sobrang linis niya, oh, hala. Linis ng linis. Linis. Ayan. Sige. Ano talaga siya? <laughs> Halika, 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 halika. Kati, kati. Kati, kati. Ayan, nagpakaut na naman, oh. Makati daw ang ano niya, liig niya. Ayan. Gusto makipaglaro. Huwag, huwag ganun, ha? <coughs> Excuse me.
Huwag na akong kasaway, mga sa baboy.
Isa na.
Short video.
Gray? Ha? Huwag, uy, gawin mo ako tagakalot ito. Ayan. Kati? Sobrang kati, Gray. Sus. Ayan, sa kapupuyo, ano sa labas. Eh. Ayan, makati daw. Inautusan tuloy ako. Magkamot, hala, kamutin natin. Ayan. Oh, tingnan niyo si Gray, oh. Nagpakamot sa nanay niya, oh. Tingnan niyo. Oh. Oh, ayan. Oh, ayan, humiga na. Naglayd na, naglaylay na si Gray. Ayan. Kati. Agoy. Wag. Hoy, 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 hoy. Kinagat sana ako, kinagat. Kay gusto maglaro. Sila, Gray. Gray, saan sila, Gray?